Ha, kadagan naman ana. Wa may mag-order. Kasi man order.
May hapon, sir.
Hmm.
Da si Renato Serapin. Maghatod mi sa duha man nakasak, duha man naka-karton nga suktong.
Ha, kadagan naman ana. Wala order.
Eh, mo hagi ka na
Gikan Cataingan.
Kasi buang.
Order nimo.
dos mil.
Ha?
Dos mil da bayran.
Wa may mag-order. Kasi man order.
Maghatod ba sa mo ah?
Unya kasi mo.
Pamatra.
Unya kasi may bayad ana.
Ikaw ko na nag-order, sir.
Wa may mag-order.
Imo, Renato pa Renato.
Renato ano?
Ama ma ama order ana.
Renato Serapin Minta.
Wa mo mag-order sila ay kasi may
Ikaw gyud nag-on pamatra ko no, sir. Nag-deliver mo po sir? Deliver po mi.
Amo ra maghapit dito sa tindahan.
Awa mabasa ko wa wa mo mag-order ana. Kadagan man ana.
Duha ra man naka-karton.
Unya duha ka karto wa mo ko.
Si mama siya na kwarta.
Ah, sir, bayad sila.
Uy! Ay baligya, baligya siguro ninyo.
Wa mo ko maligya. Okay mo. Kasi may ang nag-order wa mo ko mag-order ng taon oy.
Ikaw ko na hingadto, sir.
Wa gid mo kumatay. Isa man sila si Nene, isa man.
Okay ba, nag-pick up ra man mi hato daw diri sa sa inyo ha.
Ah, ano na, wa mo mag-order sila.
Ang na naman diya, sir.
Ha?
Ang na naman diya.
Uy! Ano ko mag-order may tang na order slip nga gikan sa kuha.
Nagi, sir. Pirma, eh, pirma gyud kuno ka.
Di haman pirma pirma.
Nadi, sir, tara, sir. Ma'am, dawat na dire.
Kapoy I D
Oh.
Ha?
nimo.
May, may xerox sa I D kay sir.
I did ko na. Balik lang yung
Kita, sir, kita, sir.
Tanawa kung imo ha bagito basig sayop niyo.
Pwede pagbalik ko na mong bayad.
Ama I D mami kuno.
Na dire.
Kadang. Ha?
Pwede rin balik dire, dire, sir, dire, sir.
Ama no mi daw?
Dire. Dire.
Ay kabayo. Ay kabayo.
Birthday nimo, sir?
Ha?
Birthday nimo ron? Happy birthday.
Kuno magulo.
Ah.
Kita ka nagkuha nini.
Oh, birthday mo.
Birthday gani niya.
Ah, wala, wala beranan, wala beranan, wala beranan.
What bayranan?
Kibaw na ka ni ma'am.
Oh.
Ah, kibaw na.
Ay, kakulira gini mo kay pat. Oy, ako gyud ko kibaw. Akong bata sa gawas, ingo man lang nga.
Kini nga surprise gikan ni sa Saudi? May anak ka sa Saudi?
Mm.
Gisa man.
Judian.
Oh, gikan ni sa iya, sir. Na siya gipadala na money bouquet five thousand. Happy birthday. <laughs> Oh, guys, chocolate bouquet, sir. Then duha ka lechon manok, lumpia ug pansit.
Dayon itong birthday na karon.
Dayon gid niya panganta pud mig happy birthday. Ikaw na lang ko ani, ma'am.
Oh,
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy Birthday, happy birthday, happy birthday to you.
Dili na ko nini?
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
Hinaot pa ta moabot og sitinta.
Grabe.
I wish.
Tinta lang. <laughs> one hundred na lang.
Ay, message si Ma'am Judy Ann.
Bye, happy birthday, bye. Miss you.
Uy!
Palagi, ano po kayo, mag-ingat po kayo sa biyahe nyo, tsaka si Mamay.
Salamat gang, nagsalamat sa inyong tanan.
Wish you all the best and more birthday to come. Always take care. Lalo na ikaw.
Hello!
Salamat.
Happy birthday! Birthday mo na! Wow!
Salamat inyo tanan.
Um, Sana mag-enjoy ka sa araw ng birthday mo. Um, ang wish ko sa'yo is, siguro, for sure nasabi naman ito na, diba? Pero ulitin ko na lang para yun, the more the merrier, diba? Ayun, long life, good health, and also, sana maging safe ka kung nasan ka man, lagi ka dapat safe. Yun.
Maraming salamat sa inyo tanan.
Um, yung gift ko, um, siguro, mm, medyo matagal mo pa siya ma-receive, pero ano naman, darating naman siguro yun. Hindi ko lang alam kung kailan. Pero ayun nga, sana mag-enjoy ka sa birthday mo. Ayun lang. Always remember na love ka namin, ng mga apo mo, ng mga anak mo. Bye-bye!
Bye-bye.
Love you. Keep safe. Mwah.
Mga
Happy birthday to you.
Hmm.
Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday, Papa. Ingat po kayo palagi sa pag-tricycle. Miss ko na, miss ko na po kayo. Si Mama at kayong lahat.
Salamat
Hello,
Wala na?
Dapat pa ma, sir.
Ingat po kayo palagi sa pagdadrive, sa pagbabiyahe, sa pangingisda. I love you po. Ingat po. I miss you. More birthday to come.
Apo.
Happy birthday, Lolo. Mag-ingat kayo dyan palagi. More birthday to come.
Happy birthday, Lolo. More birthday to come. Wish you all the best. Stay healthy kayo ni Lola dyan. Miss na namin kayo.
Happy birthday, Lolo. Ingat po kayo dyan palagi ni Lola. I miss you. God bless. Happy birthday po, Lolo. I miss you. I love you.
Birthday po, Lolo. I miss you.
Happy birthday, Lolo. I miss you. I love you. Mwah.
Happy birthday, Pa. More birthday to come. I love you. I miss you.
Happy birthday, Pa! Mahal na mahal kita, hindi ko masabi sa'yo. Isang tagay para sa'yo. Ito, paborito mo. <laughs>
Happy birthday! I love you!
Hello, happy happy birthday. Um, wish you all the best. Stay safe po kayo dyan.
Hi, Pa. Happy, happy birthday.
Dandan.
I wish you all the best and
Okay.
Okay na ba?
Uh, ingon siya dire sir nga ah, happy happy sixtieth birthday pa. So kung di ako nagkakamali, May five. Sana na-surprise ka namin sa aming munting handog sa iyo. Ingatan yung pangatawan nyo ni Mama, lalo't wala kami dyan para maalalayan kayo. Maraming taon na di tayo nagkita-kita, siguro mga eight years na kung di ako nagkakamali.
Pwede.
Darating din ang araw na magkakasama tayo, not now but soon. Kahit dito kami sa malayo, hindi kami nakakalimot sa inyo ni Mama. Hangad ko na bigyan pa kayo ni Lord ng mahabang buhay at malusog na pangangatawan. Once again, happy birthday pa. We love you always. I miss you and see you soon. So, mahal ko kayo ni Mama. From Dan and Ann Sanchez. <laughs>
Salamat kayo sa
Na, na, ma'am, di kita ma'am. Ah, masulti sa nimo siyang iyang birthday, ma'am. Pinalanggang bana, siya masulti nimo siya.
Mura na ako <laughs> pinangga na abot sig nguna ning tuiga. Hinaot pa untag taas og kinabuhi mo abot untag one hundred years. <laughs> Para makadawat og centennial.
Para makadawat og one hundred thousand. <laughs> Yeah, request ba mo anak, ma'am nga?
Dili na kay ingon ni ato ang kuan.
Oh, request ba mo anak birthday kiss daw ka, sir?
Ha?
Birthday kiss.
Di na uso
Di, di request ba daw siya nga? Sir, pakisa kay birthday. Birthday kiss man, dili naman. Huh?
Di na eh, mga tiguang na.
Birthday kiss dili na gani. Dili na gani. Oh. <laughs> Ayan sir, masulti mo siya mong anak.
Daghang salamat sa inyo mga anak, ako mga apo, nga wa ko nyo pasagdi, bisag tiguang na imong lolo, ning kayod lang gihapon para sa atong kalisod, panginabuhi nato. Daghang salama, salamat sa inyong tanan, mga apo, ako mga anak nga nagsuporta gihapon kanako. Thank you tanan sa inyo. Ito magdaw niyo. Ngani ni.
Na may pagmamahal.
Nato. Madala yung taon.
Masulti ka lolo, masulti ka lolo.
Happy birthday, Pai. Love you.
What?
sixty-eight na sir, no?